Dito sa islang ito makikita ang isang napakalawak na tunnel na pinapaniwalaang naging kampo ng mga Hapon noong World War Two. Pinapaniwalaan din na ang tunnel na ito ay pinagbaunan ng kayamanan na dala ng mga Hapon. Grabe, sobrang laki ng ahas na ito. Ito siguro yung bantay dito. Ang isa sa mga nakakapangilabot pa dito ay nakita namin ang isang lagusan kung saan nagriritual ang mga sinasabi nilang mambabarang.
Saan kaya yung labasan nito, sir?
Nagpo, tapos babalik ka. Nakakapasok dyan, ano lang, yung mga magkukulam.
So, totoo pala ang sabi-sabi dito na dyan sa loob nagriritual. Bakit nga ba binabarang o kinukulam yung mga tao ng mga taga rito dati?
Halimbawa, pag nag-ano ka, na, linoloko mo yung isang babae.
Ahas. Big. Ayan na. Good morning mga kawaray, welcome back na naman sa aking panibagong vlog. So ngayong araw ay panibagong lugar na naman ang i-explore natin. So nung mga nakarang araw ay in-explore natin yung Basey Samar at pinuntahan natin ang Sohoton Cave at ipinakita ko po sa inyo kung ano nga ba ang mga pwedeng gawin dito sa area ito. So, naging parte ito sa mga mahalagang kasaysayan noong panahon ng World War Two. So, ngayong araw naman ay panibagong lugar na naman ang i-explore natin dahil pupuntahan natin ang lugar ng Talalora. Ayan, isa sa mga kinakatakutan na lugar dahil sa kilala ito bilang tinitirahan ng mga taong pinaniniwalaang mambabarang. So alamin natin kung totoo nga ba ang mga sabi-sabi at uh, di lang yon. At i-explore din natin yung mga kalapit na mga isla na matatagpuan sa Talalora. Ayan, so i-explore natin yung mga kuweba na makikita natin doon na naging parte ng World War Two. Ayan, so pinaniniwalaan din itong merong mga nakatago sa kuwebang ito na iniwan daw ng mga Hapon noong unang panahon. Kaya alamin po natin yung lugar at i-explore po natin ito. Pero bago yan, uh, nakikita nyo, nandito po tayo ngayon sa Leyte Park, dito sa Palo Leyte. Ayan, ipapakita ko po muna sa inyo bago tayo magpatuloy itong area. Tara! So dito nga pala sa Palo Leyte, makikita yung monument ni General Douglas MacArthur.
On this spot, Palo Leyte, General Douglas MacArthur returned to the Philippines on October twentieth, nineteen forty-four. Ayan. Isang statue na magpapatunay na dito unang umapak si General Douglas MacArthur at dito siya pumunta sa bahaging ito ng Palo Leyte. So yan. Time is six fifty-three A M So mas inagahan natin ngayon para makarating tayo ng mas maaga sa pupuntahan natin. So ang destinasyon nga pala natin ay papunta sa Babatngon Leyte kasi doon tayo sasakay at iiwan natin itong sasakyan. Kung mapapansin nyo, uh, sasakyan yung gamit natin ngayon kasi uh, hindi natin matansya yung panahon. Minsan naman umuulan, minsan naman hindi. Sasakyan na lang yung ginamit natin para hindi tayo maabala sa biyahe. So ngayon, nandito po tayo sa intersection ng Palo. Yung way nga pala ay yung dito, ito yung papunta sa uh, Tacloban City. So ito yung papunta sa Ormoc at ang diretso naman ito ay papunta sa Samar. Ayan. So pagkalipas lamang ng isang oras na biyahe ay narating natin itong Babatngon Leyte. Ayan. So nandito po tayo sa kanilang uh, proper. Ayan. So dito muna natin ipapark yung sasakyan natin. So unang destinasyon natin ay papunta tayo sa Talalora. Ayan. So ang makakasama po pala natin ngayon yung masasakyan nating bangka, si Tatay, anong pangalan mo, Tay?
Nick, Nick Kalipayan.
Nick. Si Tatay Nick Kalipayan yung maging tour guide natin sa paglalayag natin. So ako din po Tatay, walang mabibila ng pagkain doon, ano?
Wala.
Kaya magdadala tayo. So naghanda na kami ng pagkain. So nag-prepare kami dahil mahaba-habang biyahe yung gagawin natin. Uh, malaking uh, adventure yung gagawin natin ngayon. Saan yung bangka mo? O, so doon. So pupuntahan natin, tara. Makikita po natin dito sa Babatngon Leyte na uh, meron silang uh, market kung saan binibenta yung mga isda. So nandito pala tayo sa kanilang Fishport area. So dito dumadaong yung mga bangka para ibagsak yung mga isda na nanggagaling pa sa Samar para ibenta dyan sa Babatngon Leyte, at yung iba dinadala sa Tacloban City. Yan. So sakay na tayo.
So nandito na tayo ngayon sa isla ng Talalora. Pagkatapos lamang ng mahigit isang oras na biyahe ay narating natin itong isla ng Talalora.
Ang isla ng Talalora ay isa sa mga kinakatakutang lugar dito sa bahagi ng Western Samar dahil dito karamihan nakatira ang sinasabi nilang mga mangkukulam.
Ito ay usap-usapan na itong lugar ng Talalora ay marami daw nakatira ng mga mambabarang. Totoo pa po ba?
Yan naman ang sabi ng ano noon, mga nasa, nung, nasa unang panahon, yun daw ang ano, totoo ng mga ano, may mga maraming mambabarang daw. Pero ewan ko ngayon, parang kahit naman saan lugar ba, di ba?
Mm. Mm. So according po sa kanya, dati ay totoo po talaga na itong lugar na ito ay lugar ng marami ng mga mambabarang o mangkukulam. Pero sa ngayon ay according po sa mga napagtanungan natin ay wala na raw. So totoo po ba, te?
Totoo po yan.
So base sa mga istorya, te, bakit nga ba binabarang o kinukulam yung mga tao ng mga taga rito dati?
Halimbawa, pag nag-ano ka, na, linoloko mo yung isang babae.
Pero ngayon ay humupa na, wala na.
Wala na ngayon.
Wala na ngayon.
Wala na.
Maraming salamat, ate, sa pagpa-unlock sa aking mga katanungan. So since uh, tapos na tayo dito sa area ito, pupuntahan na natin yung tinatawag nilang uh, Gimit Cave, kung saan isa sa mga makasaysayang lugar dahil pinapaniwalaan ito na naging kampo ng mga Hapon noong World War Two. So iikot tayo kasi kung dito tayo dadaan, mas malayo. So doon tayo sa kabila uh, dadaan para mapuntahan yung kuweba. Ayan, uh, mayroon tayong mga estudyante dito na kumakain. Ano niya? Ano yan? Mga lunch na yan? Lunch?
Hindi, birthday.
Ah, birthday.
Birthday ng classmate nila.
Ah, so hi kayo sa camera. Ah, sir, thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Boss, thank you.
Pagkatapos nito ay inikot namin ang isla para mapuntahan ang isang kuwebang pinaniniwalaang naging hideout ng mga Hapon noong World War Two.
So ngayon, umikot tayo dito sa area ito dahil maghahanap tayo ng pwedeng makasama sa pupuntahan nating kuweba. Ayaw sumama ng ilan dahil medyo natatakot silang puntahan ang lugar na ito. Kaya magta-try tayo dito maghanap ng mga taong pwedeng maging guide natin. So dahil kilala ito sa isa sa mga pinaka na, kinakatakutang kuweba na pupuntahan natin, kaya extreme ang gagawin natin ngayon dahil sa mayroong mga nakatira daw ditong malalaking mga sawa. Ayan. So tara, baba muna tayo. Good morning.
Good morning.
Um, ako ngayon ni Melver, mga balager kami.
Ah,
So, kaway ka mo.
Anak, vlogger ka kuno.
Uh, kaway kayo sa camera. So, ayun. So, anong pangalan mo, sir?
Ninyo Lakasa.
So, ito si Kuya Ninyo Lakasa, isa sa mga konsihal dito sa barangay May Malyorga, Talalora, Samar.
Isang taga konsel ng barangay Malyorga.
So, isa siya sa mga kasama natin at itutour guide niya tayo doon sa loob. Bi balita ako, sir, itong area ito na Gimit Cave ay may historical daw itong lugar na ito.
Marami kasing mga story dyan na nung unang panahon pa.
Oo.
Noong unang panahon.
Maraming mga pumasok na dyan na mga iba-ibang mga tao.
Ah, okay.
Ano na yan, na ano dyan, na
Mm.
Tapos, yun nga, na-discover ngayon na may
parte Hapon.
Mm.
yung parteng hapon, may pumunta dyan, tapos linagyan ng pani-, pailaw doon sa loob.
Ah,
Tapos pagdating ng panahon, iniwanan, iniwanan nila. Hindi namin alam kung bakit na
okay.
Noong mga ninuno-nuno pa namin yon.
oh.
Mm. So, yun. So, ibig sabihin, itong lugar na ito ay naging kampo pala ng mga Hapon noong pa- panahon ng World War.
Oo, oo. Oo.
Wow. So, kinakailangan nating lakarin itong islang ito dahil sa low tide ngayon. Hindi makakaikot yung bangka dahil babaw yung area ito. Kinakailangan nating umakyat dito sa pinakatuktok. Itong hagdanan nga pala na makikita natin paakyat doon sa kuweba. Matagal na ba ito nandito, sir?
O ma may hinay ini. Kanan ko nini, kanan Amerikano ini don, donation ngan ni.
Bakit siya nagpagawa nito? Pumunta ba doon sa taas?
Oo, kumanta sa kob.
Pumunta siya sa loob ng kuweba?
Oo, tapos isang gabi, isang nagtumulog.
Isang gabi siyang nag...
Pagkahapon ng umaga, naligo diyan sa ano, sa diyan sa dagat.
Mga...
Parang para siya ng ano, nag-overnight dito.
Dito.
Dahil sa tagal na ng panahon, itong hagdanan na to ay medyo may kalumaan na rin. At amoy na natin dito yung mga mabahong amoy ng mga paniki na nandito sa area. Bagamat hindi natin ito mapapansin itong isla na paakyat dahil sa kung nandun tayo sa dagat ay kung tingnan ito ay patag. Pero hindi po, paakyat po dito. Makikita po natin na yung tinatahak nating daan ay paakyat. Para sa mga hindi pa masyadong healthy ay huwag niyong subukang umakyat dito dahil nakakapagod. Sa wakas ay nandito na tayo sa pinakatuktok nitong isla. Dito sa bungad pa lang, makikita na natin yung napakalaking kuweba. Base sa tansya namin, itong taas na itong kuweba nandito sa ibabaw ay nasa one hundred o one hundred fifty feet according kay sir. So, pansin nyo, mahilig yung mga Hapon noon ng matataas na lugar dahil mas matatanaw nila yung kalaban nila kung nagmumula doon sa ibaba. Isa ito sa mga pinaka-delikadong uh, napuntahan natin dahil hindi natin alam kung ano nga ba ang meron dito sa loob na pinapaniwalaan nilang may nakatira dito. So dito pa lang sa entrance, yung mga pumupunta rito ay meron silang mga petsa na iniiwan dito. Marami na ring mga nagpakaukit na mga pangalan na nandito. Merong pumunta dito taong nineteen fifty-six.
Matagal na ito dito nakabandals eh.
Matagal na ito dito mga kabandar.
Yung tao. Ano pa ng mga mga lola namin, nandito na daw ito ng mga sulat.
Dito daw nilalagay yung mga machine gun na nakapwesto dito.
One.
Mula dito hanggang doon sa ibaba, nakaabang dito yung machine gun. Totoo po ba yun, sir?
Oo.
Dito nakalagay?
Akan din eh. Wala pa man na ito mga lubi. Wala pa mga puno.
So itong area yan ay wala pang mga masyadong mga puno dyan. Kaya tanaw na yung mga kalaban doon.
Hmm. Wala pa man ini.
So dito nga oh, may, naka, may nakaukit na kanyon.
Yung mga pangalan ng mga grupo na pumunta dito noong January seven, nineteen sixty-seven ay makikita natin dito yung kanilang mga pangalan. Si Berto, None, Pene, Luli, Norma, Colasito, Ansisto at Tuning. Ayan. Ayan yung mga isa sa mga sinaunang mga tao na nagpunta rito noong unang panahon. Itong area ito na lumubog ay dito hinukay ng mga treasure hunter na naniniwala na mayroong kayamanang nakabaon dito. Kaya itong area ito ay hinukay nila. Sobrang lalim na ng pinaghukayan ng mga treasure hunter dahil dito daw nakabaon yung kayamanan. Grabe. Tinawag nga pala itong kuweba na ito na Python Cave dahil sa dami ng mga ahas na nakatira dito. So tingnan natin kung may makikita tayo mamaya. So bakit sir dito sa ilalim ay parang may pinaghukayan?
Kan man kunin ng mga guano, mga iti pinanguha.
Ito?
Ini.
Ito yung mga dumi nila tapos kinukuha, ginagawang fertilizer sa mga palayan.
Oo. Para yan amo ini mano.
Ayan.
Amo niya.
Ah, okay.
Man.
So fertilizer yan.
Fertilizer ini para ini hagna. Mga tanom, mm, mga utan, mat, mat nilagusan.
Ah, para sa para sa palayan. Mm. Dito. May makikita pa tayo ditong lagusan. Dito ay may hagdanan dyan. Sa tagal na ng panahon ay nasira. Ayan o. Doon umaakyat yung mga sundalong Hapon noong panahon ng digmaan para abangan yung mga kalaban na naglalayag sa dagat.
Napag-alaman namin na dalawa pala yung kuweba na nandito sa islang ito. Sa isang kuweba na papasukin namin ay binabantayan pala ng malalaking ahas. Kaya dito magsisimula ang aming pinaka nakakatakot na adventure.
Dalawa pala yung butas na, na pinasukan natin.
Pinasukan namin.
Yung isa doon,
Oo, andun. Ano isa doon na pinasukan namin, ano lang yon, mga teres yun ng mga Hapon. Lalagyan ng mga ano, lalagyan ng mga armas nila. Dito naman na papasukan namin na pangalawa, itong mala- malaking kuweba.
napakalayo pala nito, sir.
Napaka, oh, na, malayo to, malayo.
Saka malaki.
Malaki.
Tsaka ano kaya ang meron dito sa loob?
Mga ano, mga sawa.
Malaki yung mga sawa dito.
Oh, mga sawa, makikita, matitingnan natin mamaya. Sa loob.
Ganon din yung mga nakikita natin dito, meron din mga bandal, oh.
Oo.
Ayan. Dami.
Dami, daming kwan.
Ang daming bandal.
Yan, may ahas yan sa ilalim.
Diyan.
Oo. Palagi yan may ahas. Hindi nagpapakita.
Lahat ng pumupunta rito ay nag-iiwan ng vandalism.
Oo.
Okay lang ba nalagyan ng vandalism itong area, sir? O pinagbabawal nyo na ngayon?
Pinagbabawal na ngayon.
Dahil i-develop na itong lugar,
Oo, kasi papan- tatanggalin na ito eh.
Papaano ano na yan?
Papananggalin na daw ito eh.
tatanggalin na. So yung mga vandal na nandito ay plano na nilang tanggalin dahil sa i-develop na itong area ito. Ayan, ang dami. Ano to, sir? Hala. Tingnan nyo. Ito yung nakakapagtaka dito, oh. Merong tumubong ugat dito, oh. Tingnan nyo. Grabe, oh. Ayan. Paakyat po yan. Parang lubid na pwede kang umakyat doon sa pinakataas. At may butas doon. Grabe. Ito yung mga nakakapagtaka dito sa loob. Marami na akong pinasukang kuweba, pero ito yung pinakamalawak na napasukan ko. Sobrang laki ng mga paniki na nandito. Nagsisiliparan na. Pero wala po tayong gagalawin dito ni isa at ni hahawakan o anong mga bagay na pwede nating uh, masira dito. Ang pwedeng gawin lang natin dito ay titingnan lang natin. Kinikilabutan na ako dito sa loob kasi sobrang lamig ng temperatura. Grabe. Ayan o.
O, papunta doon ito yan. Adto, papasok.
Tingnan mo. Dito.
Ano?
Nakakatakot oh.
Man, papunta sa ilalim yan. Mayroon pa papasukan yan. Kailangan may P C ka doon. Adto.
Ay, so ibig sabihin, pwede pa tayong bumaba dyan sa ilalim.
Babaan. Oo, pero wala tayong P C. Delikado.
Kinakailangan ng lubid.
Lubid.
Tubig, magtatali ka dito, tapos bababa ka papunta doon.
Magtatali ka, papunta doon.
Saan kaya yung labasan nito, sir?
Yun lang din natin alam.
Ngadto, tapos babalik ka.
Yun lang natin alam kung
Hanggang saan yan?
Oo, nakakapasok dyan, ano lang, mga mga tambalan.
tambalan.
Yung mga mangkukulam.
Oo, ganyan ang nakakapasok yan.
So, ganyan.
Yung nagre-ritual doon sa ilalim, yung nakakapasok dyan.
Oo, mga, ano na, mga,
So,
na mga simpani mo ng mga magkukulam.
so totoo pala ang sabi-sabi dito na yung di, ang isla ng Talalora ay meron talagang mga mambabarang o mangkukulam diyan sa loob nagre-ritual.
Oo. Oo, ami ito, yan, nakakapasok yan. Oo. Ano da?
So, hindi na natin gagambalain yung mga tao na nandun sa loob sa ilalim.
Oo.
Kasi napakadelikado. Hindi nila alam kung saan ang labas niyan. Ang usap-usapan ng mga tao ay papunta raw doon sa kabilang isla.
Amo ito. Ya, kabilang isla.
Ang ilalim nito ay tubig. Tingnan nyo.
Oh, kamsi.
Ayan o. Grabe.
Meron pa.
Dito may nakita po tayong mga buto ng sawa o python. Ayan o. Patay na.
Ayan na.
Tingnan mo. Sa haba nito oh. Ayan o. Tingnan mo. Buto yan ng malaking ahas.
Ahas.
Ayan o. Malaking sawa yan o. Tingnan nyo. Grabe. Sobrang laki niyan.
Hindi kaya mga ano yan, sir?
Ito. Ano
Ayan. Hala. Ayan na. Tingnan mo. Bababa na. Napakalaki niya, no? Ayan. So, isa sa mga nakakatakot dito sa loob ay yung mga may encounter nating mga kagaya, kagaya niyang kalaking mga
Ito.
ahas.
Ibo, ibo, ibo.
May. Ayan na.
Oh, ano ba siguro mga
Ito yung pangalawang ahas na nakita natin dito. Tingnan mo. Ayan. Ayan. Ito yung nagkukumpirma na marami ditong mga nakatirang mga malalaking mga ahas. Ito na yung pinakadulo na pupuntahan natin. Ayan. Sobrang dami ng paniki. Dito, itinayo yung flag ng mga Amerikano. Dito sa areang ito. Diyan sa butas na yan na nakikita nyo, diyan pinatagos yung flag. At dito, inilagay yung pinakaposte na pinaniniwalaang ginto na ninakaw ng mga tao. Hindi nila alam kung sino yung kumuha nito.
Bagang clam kuno, bagang clam.
Parang clamp.
O, barang clam.
Tapos ninakaw.
Oh, kuha.
So, ilan lang sa mga history nitong kuweba na hindi masyadong napapanood sa social media at nababalita. Kaya pinuntahan ko itong lugar para ipakita po sa inyo aktual ang area. Sa dilim po nitong loob at lawak po nito ay di kaya po nating ikutin ng isang araw. Dahil sa dami ng pasikot-sikot, dahil nga sa pa, napakadelikado ng pumunta pa tayo sa pinakailalim, ilaliman nitong kuweba, baka hindi na natin alam kung saan to papunta, ay babalik na lang tayo.
Papunta.
At least, may pakita natin yung kaloob-looban nito.
Oh, balik na tayo. Oh.
Yung experience namin, grabe, nakaka-intense at nakakatakot rin kasi hindi natin alam baka may matapakan tayong ahas na malalaki. Sa dami ng mga ahas na nakatira dito, isa ito sa mga nagiging uh, uh, delikado na puntahan dahil kapag gutom, pwede kang kainin nun. Para sa'yo, sir, anong masasabi mo dito sa area ito?
Ang gusto namin ma-discover yung lugar namin para pagdating ng panahon, mapakinabangan ng barangay namin.
Lugar, yung panginabangan,
Isa kasi itong makasaysayan na lugar na nung una na panahon, nung mga Hapon pa na mayroong ditong nagpakabaon. Hindi lang namin alam kung nasaan, kung anong nakabaon dito na mga kayamanan.
kayamanan.
Yun din namin alam.
So, para po sa mga gustong pumunta rito, pumunta po kasi sa Barangay Mallorca. Ayan, doon po kayo mag-i-inquire kung paano makapunta rito kasi mahigpit na pinagbabawal itong area ito na pasukin dito. So gusto kong pasalamatan yung naging tour guide natin ngayon, si Sir Benito.
Benito.
Sir, maraming salamat.
Oh, Benito Manicani.
At si si Sir Ninyo Lakasa.
Ninyo Lakasa.
So mabuhay po kayo, sir, sa pagsama niyo po sa akin dito sa loob ng kuwebang ito na matagal niyo nang inaalagaan.
Salamat. Salamat.
So sa mga gustong pumunta rito, i-contact niyo lang si Sir Benito at saka si Sir uh, Ninyo, isa sa mga chief tanod at saka isa sa mga konsehal ng Barangay Mallorca.
Ninyo.
So yon, siguro dito ko muna ito tatapusin. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video. At kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe para mas ma-update kayo sa mga video na gagawin ko sa susunod na aking mga biyahe.
Salamat.